Anong oras na? Ah, ano kaya oras na? Ah! Oh no! Hala, ten forty-five na! Tara, kailangan ko nga umano. Ah, kailangan ko nga magmadali kasi pupunta pa ako sa duty ko kasi mayroon pa akong ano. Ang tawag dapat ko, mayroong mag-detective kasi ako. Mag, mag-investigation pa ako. Tara na, pumunta na tayo. Let's go! Tara na, labas na tayo mga mga friend. So, mag-iimbestigasyon na ako kasi la- lagi ako nakakakita nga may misteryosong killer. Tara na. Ay, nako. Saan na ba sasakyan ko? Ay, dito pala yung parkingan. Tara, punta na tayo dito. Oy, ang ganda. Oh, tingnan niyo, ang ganda. Kaya tara, drive na tayo. Oh, sige, tara na. Simulan na natin. Oh, shiz. Tara na, simulan na natin. Oh, hindi ka na tayo mabagla, pero okay lang yan. Uy, may lalaki dito, oh. Uy, tabi ka na dyan. Tabi, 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 tabi. Dito tatabi ng lalaki ito, ah. Uy, tabi dyan. Hindi naman tumabi. Hala, ulan ata. Patay. Oh, ulan na. Ulan na, tara. Punta tayo sa sa kaibigan ko. Sa bahay. Go, go. Tara na. Parking na natin to. Ay, muntikan na. Muntikan na. Tara na, parking na natin to. Siguro dito muna, no? Siguro dito muna. Tara na, parking na natin. Baba na tayo. Yun, nakababa na. So, tara na, punta na tayo sa bahay ng kaibigan ko. Tara na. Oh, ang ganda ng bahay niya na ngayon, ah. Siguro may pinagbago. Tara, ibaba na tayo. Hanapin ko na siya ang kaibigan. Saan na ba yun? Uy, kaibigan, Buking, nandiyan ka pa pala. Nandiyan ka pa pala, kaibigan. Nandito ka pala. Ang ginagawa mo dito, ah. Nag-ano ako, nag, ang tawag yun, nag, parang maliligo sana ako, bigla ko naman dumating na yung boses. Lakas ng ulan, no? Oo nga eh. Buking ang pagdaan ko dito. Eh, may, eh, may trabaho pa ako. Wait lang, may chat-chat lang ako. Sige.
Ganda ng bahay mo, ano? Siguro, i- ano, binili ko ng lolo mo, no? Di ba mayamang lolo mo? Oh, okay, okay. Oh, sige, copyright. Oh, okay, okay, okay. Oh, alam. Oh, sige, sige. Ah, ano nga pala yun? Ano yun? Ano yun? Ano pala? Sino pala kausap mo? Ah, wala yung, ah, pinsan ko yun eh. Ah, wait lang, nag-chat ulit yung pinsan ko. O sige, teka, labas muna ako ha. Hala, sino to? Oy, kaibigan, sino to? Sino to, kaibigan? Oy, sino to, kaibigan, ha? Sino to? Sino yon, ha? Sino yung babae yan, ha? Sabihin mo, sino yon? Ah, kapatid ko yun. Ah, akala ko naman kung sino eh. O sige na, bahala na. Oo, oh, ikaw sino naman yun? Isan yun? Ah, sino naman to? Wait lang nga kung sino yun. Oy, sino yung, oy, si, kaibigan. Sino yun? Ha? Sino yun? Ah, kapatid ko yun. Ah, sige. So, wait lang. Wait lang, akyat muna ako. Magpapahinga muna ako. Pagod na pagod na ako eh. Ay, nako, wait lang. Akyat lang natin. Ay, pushik! Ang ulan! Grabe, umuulan! Oh, balik ulit! Ah, mababasa ako. Umuulan pala. Wait lang, ang tagal naman ni Ken. Kaganina pa nag-aantay dito eh. Saan kaya yun si Ken? Hindi ko alam kung nasaan yun eh. Kaganina pa ang nag-aantay. Ulan ng ulan. Hay, buwisit talaga yun si Ken. Kahit kailan talaga, late talaga si Ken. Ah, ano oras na ba? Teka, teka, teka na ako. Oh, sige, baba na muna ako. Wait lang. Teka, teka. Uy, ano tunog yun? Grabe nga, mukhang may kalaban. Tingnan ko na. Sino kala yung kalaban ngayon? Sino yun? Sino yun? Naku, mukhang delikado. Patay!
Ah!
Uy, may sumisigaw! Ah, may kalaban!
Yari ka ngayon sa akin.
Ah, tinamaan ako.
Nasaan ka na, Detective Ken?
Ah, bakbakan na to!
Magpakita ka, Detective Ken!
Aray, tinamaan na naman ako!
Ha ha ha! Yan ang mapapala mo?
Eto ang sa'yo!
Ah, tinamaan ako.
Ah, ah, ah. Kahit kailan, hirap mo pa rin talaga kalabanin!
Ah, gano'n nga, papatayin na kita ngayon.
Ah! Ano, ha? Suko ka na? Ano? Tara na! Ah, ito ang sa'yo! Ah!
Ah!
Ah, ah, ah! Natamaan na naman ako!
Ha ha ha, yan ang napapala mo.
Ah, may nagbabarilan!
Ah!
Ah, may nagsisigawan na dito!
Ano na, Detective Ken? Lumabas ka na!
Lalabas ako! Papatayin kita!
Ah, tulong!
Saan ka na? Ay, ko! Oh, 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 uy, uy, Tulungan niyo siya! Tulungan niyo! Tulungan niyo!